Ato labuyo, guys. Ayan. Ito pagtanim, ayan. Mga tanim natin labuyo. Ayan. Sa dulo, yan ba yung ano natin. Tataniman natin ng labuyo din yan. Ganun sa dulo, babaw. Yan, dyan tayo kumuha ng ano, pangtanim, labuyo. Diyan naman eh, meron ng mga tanim yan. Ano yung naunang tanim natin.